Magtatatlong taon na po niya akong pinag-iinitan.
Hindi po ako mananabunot kung hindi po niya ako prinobok.
Ang sabi ng doktor, magpaano ako, pero wala akong pera.
Saan yung pinakalas na away?
Opo.
Pero ma'am, kayo pong nag-provoke, sabi po mismo ng amo kasi ginaganon niyo siya, naglalakad siya, itong isa nagbibihis. Tapos sa away talaga meron masasaktan. Panindigan niyo po yun, dapat gagastusan niyo po yun. Pero in this case, para matapos na lang kayo, ako nang gagastos. Okay na.
Salamat po, Idol.
Sa pagpapagamot lang.
Opo, Idol.
Kumusta na ho kayo simula ho nung nagkausap kayo kahapon lang nila Idol, nila Ma'am Gemma Rose? Anong nararamdaman niyo ngayon, ma'am?
Okay naman po ako na ngayon.
Mm.
Opo.
Nung mga nakaraang araw ba, bago kayo mag-decide lumapit, kumusta ang sitwasyon na nararamdaman niyo that time?
Hindi po talaga maganda. Napakabigat po talaga sa buhay kasi alam mo yung mayroon kang iniisip, umiiyak na lang ako kasi parang hindi ko, iniisip ko ba na wala man lang, hindi ko man lang makamit kung anong problema, kung sino may kasalanan. Ang gusto ko lang magkasunduan kami na wala na nga lang parinigan. Yun lang po, wala nang parinigan at saka ano ba, yung bagang kung maayos siya, walang plastikan. Ganon kasi kung makipagkaibigan sila sa akin, makipagkaibigan, kung hindi, kung plastic lang naman, wag na lang po, di ba?
Mm.
Kasi makipagkaibigan ako sa'yo, plastic ako, di ba? Kung ako lang din pagchismisan, okay na kami niyan. Ang problema lang, chinismis pa rin niya ako eh. Eh bakit pa ako makipagkaibigan sa kanya kung ichichismis rin pa rin niya ako? Opo.
Okay. Siguro mas okay din, ma'am, na wag na muna kayong mag-usap, pansinan.
Opo, mas maganda po yan.
Ganon, yun ang ilalagay natin.
At saka po, mami, inihiling ko po na wag na lang po kaming ipagsama sa isang trabaho. Kumbaga, kasi ang kapartner ko po talaga yung witness ko, si Twinkle po talaga. Yun naman talaga po ang kapartner ko.
Mm.
Kasi para makaiwas na lang po, yun na lang ma'am po ang hinihiling ko eh. Kaya sabi ng may-ari ng planta, pag init isa ulo, huwag ipagsama. Kasi lalo iinit ulo. Yun ang sabi niya. Ipaghiwalay daw. Pareho na kaming matanda. So magpakatanda kaming dalawa. Kasi alam mo, at saka huwag siyang makikinig sa mga chismis.
Mm.
Sabi ko sa kanya, kung may problema ka sa akin, dahil diretsuhin mo ako. Para masabi ko kasi mahirap yung makikinig siya sa mga chismis. Napaikutan kami ng mga chismosa dyan eh. Kung makikinig siya talaga lagi, lagi kami mag-aaway. Kaya wag na siyang makikinig, diretsuhin na lang niya ako kung may kasalanan ako sa kanya. Diretsuhin niya ako.
May iniinda pa ba kayo, ma'am? Ano pang masakit sa inyo?
Opo, yung ano, ang iniinda ko po, yung ulo ko nagmamanig, pero pinagpipiri ko po na wala naman sana.
Wala naman.
Pero nagmamanig kasi siya kasi ilang beses din po kasi niya akong inuntog sa simento.
Nun. Okay. Ano pa, maliban sa ulo, ma'am, may masakit pa?
Kaya wala naman po, sa ulo lang talaga.
Ulo lang.
Opo, kasi yun po napuruhan, tapos sinuntok po kasi kanya ako ng singsing.
Okay. So, eto yun, ma'am. So, yan, ma'am.
Opo, sinuntok niya ako ng singsing.
Yung eto, ma'am, wala yan dati?
Pag pinisil lang naman masakit siya, pero pag ano naman, okay naman.
Mm. Pero eto, ma'am, pasa yan. Ito.
Opo, sugat po talaga yan.
Ito. Or balat yan. Ah, so, wala yung itim na yun kasi baka mamaya balat pala. Hindi.
Hindi, sa ulo ko dito, dalawa. Kasi dalawa, at saka yung liig ko, minsan nahirapan ako kasi sinakal niya ako eh.
Okay.
Sinakal niya ako, kaya nahirapan Nahirapan din ako pero okay naman na po ngayon.
Mm. Okay.
Opo.
Sige, so yun ang gagawin natin, ma'am, para mas makita kung ano yung kailangan gawin o gamot na pwede mong i-take. Okay, ma'am?
Opo, opo, ma'am.
Sige. Pero for now, ma'am, diretso muna tayong barangay kung saan nandun na rin si Ma'am Gemma Rose, inimbitahan natin para magkausap po kayo final at magkapirmahan.
Opo, opo. Opo.
Okay po?
Opo, opo, ma'am. Opo.
Sige, tara.
Yung una po, nagreklamo po si ma'am sa physical injury na nangyari po. Base dito sa complaint ni ma'am na binugbog daw po siya ng respondent na si Ma'am Gemma nung palabas siya sa trabaho. So, ang ginawa, sinomon si Ma'am Gemma, first summon, ang unang remarks na-receive, pero hindi siya dumating sa patawag. Ang second summon, tinanggap uli niya, hindi pa rin siya pumunta. So, nagpadala pa uli ng panibagong summon, third summon. Doon na po humarap si Ma'am Gemma, kaya lang after ng mediation with a group of Lupon, hindi po pumayag si Ma'am, hindi po nakipag-areglo si Ma'am. Kung baga wala talaga silang nangyaring usapan, except yung number 3 na hindi na pumayag si Ma'am doon sa areglo. Kaya na-issuehan po siya ng certificate to file action.
Humingi ako sa kanya ng sorry. Ayun.
Mm.
Tapos ano, parang kumbaga nabunutan ka ng tinik.
Pero yun, ma'am, first time niyo ba, ma'am, na magkaroon ng rambulan gano'n o makipag-wrestling?
Meron naman na nangyari.
Meron na dati. Pero sa katrabaho niyo, first time?
Oo. Hindi, meron na rin.
Meron na rin.
Oo.
Suki ka pa <laughs> naman dati, ah.
Hindi, meron talaga. Kasi yung sa nauna talaga, hindi ko gulo yon. Gulo ng hipag ko na nakisawsaw lang ako.
Ah. Ah. Pero ikaw, ma'am, first time mo ba, ma'am, na makipag-wrestling?
Opo.
First time.
Opo, hindi po ako mahilig sa away. Kaya ngayon nga po na ano, iiwas na lang po talaga para kahit amunin man o ano, iiwas na lang po talaga hanggat kaya. Ang hiling ko lang sa'yo, huwag tayong basta-basta maniwala sa mga chismis. Diyan ang umpisa, di ba?
Hmm. Oo.
Kasi tanungin mo ako, noon pa naman, noon pa, pagpasok pa lang natin, Day, pag may problema ka sa akin, sabihin mo sa akin kasi takot ako sa away. Alam mo yan, sinabi ko yan sa'yo, takot ako sa away, pero nakinig ka pa rin sa mga chismis.
Hmm.
Sana ngayon, huwag na tayong makinig sa mga chismis kasi yan ang pulot dulo ng gulo na nag-aaway tayong dalawa dahil lang sa kanila. Sila masaya, tayo ngayon nandito.
Oo, yun, di ba? Oo.
'Di ba? Yan ang isipin natin.
Ganun yun.
Tayo napahiya kung saan-saan tayo nakarating, gumastos ako.
Hmm.
Sila, okay lang sila, nakapagtrabaho sila, tayo wala tayong trabaho, 'di ba? Sila napiktuhan tayong dalawa.
Oh, nga nga tayo dalawa. Iwas na lang tayo. Tama nga yung chismis, marisol na rin. Kung ano, di magtanungan na lang tayo dalawa para iwas na talaga gulo.
Ganun talaga.
Oo, ngayon kung ano man yung sa amin ni Twinkle, wag na tayo mag-ano.
At saka hindi ako nakikisama, oo, wala akong pakialam sa inyo kasi noon pa naman talagang gano'n na kayo.
Wala na tayong pakialam. Oo. Mm.
Kaya hindi ako manangingialam sa inyo.
Yun.
Pero kayo ni Twinkle, ma'am, kumusta na kayo ni Ma'am Twinkle?
Di okay naman kami, kaya lang talagang kumbaga, family problem kasi yun, yung sa amin.
Mm.
Kaya, hindi ko na rin kasi ano.
Yun sa inyo, marites problem lang.
Yung marites problem tsaka marisol-sol-sol yun.
Marites problem yun sa amin. Mm.
Dati kami magkaibigan kasi yung anak niya punta sa bahay. Kumbaga, ano lang, kaya lang kasi nagkakasamaan lang talaga kami ng loob. Tapos kumbaga, lumayo lang talaga ang loob niya nung nagka-close sila. Tapos nung nagka-close sila, parang kumbaga siguro nandun na rin yung time na may Marisol, kumbaga marites ganun, ganyan. Kaya lang yung inaano ko sa kanya, sa gitna lang siya. Yun lang punto ko sana, gitna lang siya. Away ko man sa ganito, away ko sa ganyan. Diyan ka lang sa gitna, oh. Tala, sorry na ah. Pasensya na talaga. Oh, alam mo na ha.
Ah, eto ma'am, walang plastikan to ma'am, ha? Totoo na ito ha.
Ay, wala po sa akin. Totoo po ako sa kanya ngayon.
Mm.
Yun nga, tanong ko rin kasi kagabi, sabi ko sa mga kaibigan, ewan ko, sa akin, sabi ko, totoo ako. Ewan ko sa kanya, sabi ko. Basta ako, totoo ako, promise.
Ah, tanong mo siya ma'am, totoo ka rin naman ma'am.
Totoo ba yan, Tal?
Oo naman, kilala mo ako, parang hindi mo naman ako kilala, kilala niya ako.
Oh. No, kilala mo rin ako.
Total naman, nandito naman sila. Nagpapasalamat kami na kayo ay nagkaayos pa rin.
Sana po sa mga mahilig magmarites ay medyo iwasan ho natin, lalo na po kung may mga inosente na nadadamay na katulad ni ma'am, wala siyang kaalam-alam o umabot dito na sasakitan. Sana po iwasan po natin pag-usapan yung hindi dapat pag-usapan. Nagharap ang magkabilang panig at muling pinag-usapan nila ang tungkol sa reklamo ni Natalia Cañares kay Gemma Rose Cordova na umabot na sa programa ng Raffy Tulfo in Action. Sa kanilang pag-uusap at pagpapaliwanag, muling humingi ng patawad si Gemma Rose Cordova kay Natalia Cañares at pinagbigyan naman ito. Nangako ang bawat isa na hindi na ito mauulit sa pagitan nila. Patunay sa kanilang kasunduan at pangako ay ang kanilang lagda sa taas ng kanilang pangalan.
Ito na Ma'am Natalie, nandito na tayo, kasama na natin si Doc Aven Campued at siya ngayon ang mag-check sa'yo ma'am, at si Doc ang aming resident doctor every time ma'am may problema at ganyang mga nasasaktan or na-check up natin agad with Doc Campued. So magandang hapon po, Doc.
Magandang hapon po.
Okay.
Iniinda ko po ngayon, Doc, yung ulo ko. Masakit po siya, tapos kaliwaan po yan, medyo nagmamanhid. Tapos minsan po nahihilo po ako. Yun po, pati po itong dito, ditong batok ko po, makirot din po. Pero nawawala naman po, pero minsan lang.
Kasi ano, yung dahil lang po sa chismis, kaya ako nabugbog.
Oh, eh baka naman ikaw ang nagchismis noon, kaya ka binugbog.
Hindi, Dok, ah. Mabait po ako sa trabaho ko at saka ano lang po yung chismis na dumating sa kanya na hindi po talaga tama.
Ano yung mga tama mo? Saan ka tinamaan?
Dito po sa ano, ulo po, Dok, kasi inano po niya ako tapos sa mukha po kasi sinuntok po niya ng maraming beses to, may singsing po siya. Tapos sinakal din po niya ako dito.
Sinakal ka, binugbog ka sa muka.
Opo. Opo, kasi sinakyan po niya ako eh, kaya hindi na ako nakagalaw.
Aba, malaking tao ata yun ah.
Opo, malaki po talaga, Dok, nako. Sobrang laki.
Oh, eh bakit hindi ka na lang, alam mo palang malaki siya, ba't di ka umatras?
Yun nga po, Dok, eh. Yun ang kamalian ko. Ang problema lang po kasi, kung aatras ako, pagtawanan niya ako at saka sinugod na kasi niya ako.
Sinugod ka niya.
Opo.
Ah, so hindi naman ikaw pala yung nag-initiate ng away.
Ang sabi ng boss po namin, doon po ako nag ano, ko na, nalaglag kasi ang sabi ng boss namin, ako daw talaga ang laging nangunguna sa away. Pero hindi po talaga ako pala away.
Since medyo mahaba na kasi yung time being na hindi mo pagkaka-check up, no?
Opo, opo, Dok.
Medyo malayo na eh. So ang gagawin natin, titignan natin kung ano yung pwede nating makita sa muka.
Opo, Dok. Opo, Dok. Opo, Dok.
Paano kung mayroon pa bang makikita dyan? Kasi medyo mahaba na po ito eh, no?
Opo, Dok.
So subukan natin mag-x-ray muna sa muka and then sa lieg.
Opo, Dok. Opo, Dok.
Okay? And then possible baka mag-request tayo ng CT scan to check yung organs mo, yung brain mo internally para makita natin.
Opo, Dok.
So yun ang gawin muna natin, ano?
Opo, Dok.
Para makita natin kung meron pa ba o meron pa ba akong makikita o wala.
Opo, Dok. Opo.
Depende.
Opo, Dok.
Okay?
Opo. Opo. Salamat, Dok.
Okay po. Sige po. Okay po. Sige po.
Salamat po, Dok.
Gawin po natin ito. Gawa lang po tayo ng initial report regarding sa x-ray po natin. Sa skull x-ray po natin, wala naman po ako nakikita na fracture sa mukha. Okay? Kahit sa dito sa zygomatic area, left zygomatic area, na kung saan yung binanggit po ng pasyente natin na diniinan ng singsing. Okay? Mukhang wala naman po na fracture dito. Although napansin ko po na sa leeg, no? Medyo stiffened yung cervical area po ng buto po ninyo, yung leeg po ninyo. Okay? Stiff po siya. Mukhang dahil lang po ito sa trauma previously. And then, upon examination po kay nanay, meron pa po tayong konti, no? Very minimal na soft tissue swelling. Maaring dahil pa rin po ito sa pagkakabugbog ng ate.
Okay? Para makasigurado po tayo, ang gagawin po natin is mag-CT scan po tayo to verify kung talagang walang ibang problema. Ma-check po natin dyan thoroughly yung bone. And then at the same time, kung may na-trauma ba yung brain o hindi. Okay? Para tiyak po tayo. Okay?
Pero may mga kailangan pa bang reseta, Doc? Or i-take si ma'am for the meantime or antayin pa yung CT scan niya muna, Doc?
Ma'am, for the meantime, pwede muna tayong magbigay ng anti-inflammatory pain relievers, ano, para ma-alleviate yung pain and inflammation po natin.
Bakit parang naiiyak ka, ma'am?
Wala po. Natutuwa lang po ako na hindi masyadong ano.
Wala naman daw. Yun nga, para sure, ma'am, na wala talagang damage, eh, yung sa CT scan nga na ni-request ni Doc. At gagawin natin yun, ma'am, para mas masigurado tayo.
Doc, maraming maraming salamat po sa lahat sa pagtulong niyo po sa akin. Thank you po. God bless po, Doc.
Okay. Okay. Walang anuman yon. Una, magpasalamat tayo syempre sa Diyos na Jehovah na hindi tayo pinapabayaan. At syempre, kay Senator Tulfo.
Thank you po sa lahat po. Thank you.
Okay, so ito na po yung result ng CT scan na pinagawa po natin. Now, kung titignan po natin yung CT scan page niya, wala naman na po akong nakikitang problem dahil sa pagkakabugbog. Okay. So, malamang nag-resolve na yon yung nakita nating soft tissue swelling previously. Okay, so good news po ito. Although, meron po tayong nakikita po dito na merong konting sinusitis na wala namang kinalaman dun sa pagkakabugbog mo. Okay? So, good news po ito. Now, i-continue na lang natin yung mga tabletas na binigay ko sa'yo. Okay? So, good news, wala pong problema na nakita dulot ng pagkakabugbog mo. Soft tissue swelling lang yung nakita natin na nakukuha naman sa gamot pang mawala yung swelling natin. Okay? Okay po?
So, ayun, ate, hantayin natin yung reseta na lang ni Doc, no, Doc? And then after yung medication niya dun, matapos niya yung reseta, Doc, hopefully balik back to normal. Okay na ulit.
Yes po, actually po, i-continue na lang po yung binigay ko po sa kanyang gamutan na good for 10 days. After that, tapos na po tayo sa gamutan. Alright? Okay po?
Senator Idol, maraming maraming salamat po sa tulong niyo po. Okay na po ako. Thank you po talaga. God bless po.
Senator Idol Raffy, maraming maraming salamat po. Ito na, okay na po ako at saka nagsitil na po kami ni Jim Rose at saka napakabait po yun ng doktor na tumingin po sa akin. Maraming salamat po. Sana po marami pa kayong matulungan, Idol Raffy. Senador Idol Raffy, maraming maraming salamat po. Natapos na po yung check-up ko. Andito na po yung mga gamot at saka nakapagsitil na po kami ni Jim Rose sa barangay at saka napakabait po ng doktor na tumingin sa akin. Maraming maraming salamat po. Sana po, Idol Raffy, marami pa kayong matulungan at God bless po always. Thank you po.